Ayan, may sound na po. Good morning. Good morning po. Ayan.
May sounds na po. Nilagyan ko na, nakakahiya naman. <laughs> <laughs> Yan, salamat po sa pagdaan. Oy, Idol Arnel, salamat. Ay, sorry, lalagyan ko po. <laughs> Dito ako kay, kay Idol Arnel. Ah, okay po. Sige po. Pasyalan ko po, Ma'am Alex. Ayan. Oh, eto kay Idol Arnel. O ba, ang laki ng isda nito, ah. Sige po. Ayan. Ayan. Dito po ako kay Ma'am Alex. Baguio City. Ay, Mare. Good morning, Mare Koy. <laughs>
We are now at Camp John Hay. John Hay is a well-known mountain hideaway constructed at an altitude of almost five thousand feet above sea level with an average temperature of nineteen degrees Celsius. Apart from the city's hotels, malls, and convention centers, its world-class Jack Nicklaus-designed golf course is the primary draw for tourists.
Formerly a U S military installation, Camp John Hay is a mixed-use development in Baguio, Philippines, that doubles as a tourist attraction and a forest watershed reserve. The location of Camp John Hay was chosen for the construction of the hill station by the U S forty-eighth Infantry Unit under Captain Robert Rudd during the nineteen hundred Philippine-American War. Mateo Carino, a local, was the landowner. The area of the meadow where the Americans built the hill station is known as which translates to a wide open place.
Ayan. Good morning po sa twenty-two million in the house.
American Army It was classified as a forest watershed reserve, a hub for human resource development, and a tourist destination. We're at Kennon Road, also known as the Rosario Baguio Road, heading to Camp John Hay.
Ayan. Sige po. Salamat po sa pagtambay.
We are now at Camp John Hay. John Hay is a well-known mountain hideaway, constructed at an altitude of almost five thousand feet above sea level with an average temperature of nineteen degrees Celsius. Apart from the city's hotels, malls, and convention centers, its world-class Jack Nicklaus-designed golf course is the primary draw for tourists.
U S military installation, Camp John Hay is a mixed-use development
Good morning, Sis Arian Mix Vlog. Salamat sa pagdaan.
reserve. Was chosen for the construction of the hill station by the U S
Salamat, salamat sa patamsak. Good morning, good morning.
Was the landowner. Station is built which translates to a wide open place.
Happy Monday! Nagkape na ba kayo?
It was classified as a forest watershed reserve
Anong kape ba ang mga gusto nyo?
and a tourist destination.
Yung medyo matapang? Walang anuman, Sis Arian, salamat din. O yung sakto lang ang tapang. Ako kasi ayaw ko ng masyadong matapang eh. Baka kasi pati maling tao ipinaglalaban. Hello po, good morning, K F C. Hello, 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 hello sa pagdaan. Salamat po kay K F C. Sino po kaya si K F C? Oy, Idol Arnel, ang haba naman ng iyong paharang dito sa iyong, uh, ano ba itong umu, umuraga. Sino umuraga? Ano ba ito? <laughs> Ang haba ng paharang mo. <laughs> Oy, kompleto na. Good morning po. Macdo. <laughs> Sino ba itong si Macdo? Nagtambay din. Aba, si K F C. Kulang na lang si Jollibee. Wala po ba dyan si Jollibee? Para kumpleto na tayo. Hello, hello, hello. Salamat sa pagtambay. Ah, babae po ba to si Macdo o la ba, uh, lalaki?
Apart from the city's hotels,
Kumpleto na tayo. May Macdo na tayo, may K F C. Kulang na lang po Jollibee. Labas na po si Jollibee. Para tayo po ay magre-reunion na.
U S military John Hay is the most well
Para kumpleto na po. Idol Arnel, ikaw din naman yata yan si Macdo eh.
Was chosen for the construction of the hill station by the U S forty-eighth Infantry Unit under Captain Robert Rudd.
Ayan si Jollibee. Oh, dito. Kumpleto na tayo. <laughs> Meron ng Jollibee. <laughs> Oh, sino si Jollibee? Good morning, Jollibee. Pa-burger ka naman. Kumpleto na. Mang Inasal na lang kulang. Wow, kumpleto na tayo ah. Pwede na tayong mag-reunion. O, tambay din daw siya. Ay, Jollibee, pa-burger ka naman dyan. Sino kaya tong si Jollibee? Jollibee, pa-burger ka naman.
Kumpleto na tayo. May Jollibee na, may K F C na, may McDo pa. Si Mang Inasal na lang ang kulang talaga. Para unlimited rice, di ba? Ma'am Alex, limahan ko po yung ano nyo, ha, Camp John Hay. Para mapasyalan ko po lahat. Idol Arnold, limahan ko muna ha.
We are now at Camp John Hay. John Hay is a well-known mountain almost five thousand feet above sea level, with an average temperature of nineteen degrees Celsius. Apart from the city's
Good morning, good morning sa lahat na nandyan. Maraming salamat po sa inyong pagtambay at pagdaan.
The main station at Camp John
Lagyan ko po ba ng jacket si K F C?
Tourist attraction and the first watershed
Ayan, K F C. Ayan. Para hindi ka nahubad. Nilagyan na kita ng jacket.
War. A local name is the landowner. The Americans built the hill station as their Quiet Hill, which translates to quiet hill.
Hindi po, Ma'am Alex. Ngayon lang po. <laughs> Hindi po ako nakakapag-L S. Uy, good morning, good morning kay Pache.
Source tourist
Thank you so much sa iyong pagdaan at pagtambay. Ayan. Ngayon lang po ako nakapag-L S, Ma'am Alex. Nahihiya po kasi ako eh. Charot. <laughs> Wala pa po, mamaya pa pong hapon ng trabaho. Ayan, salamat K F C, my love, my love, shout out. Uy, good morning, Candyment. Ano yan, Candyment o Candyment? Salamat, Ma'am Arian. Yahoo! Mm-hmm. Salamat po. Oh, salamat sa iyong patusok.
We are now at Camp John Hay.
Okay, maraming maraming salamat kay Dam, Damu, Damu Cake Official. Okay po, okay po. Pasyalan din po natin ang bahay ni Damu Cake Official. Main, main pa po ba ito, Damu Cake? Uy, good morning, good morning kay Daddy West. Maraming maraming salamat po sa iyong pagdalaw at pagbisita, Daddy West. Thank you so much. Okay po. Sige po, pasyalan po natin. Yan. Sige po. Okay. Okay. Official. Oh, okay po. Salamat po, ma'am. Ah, okay. Ayan. Ayan, thank you, thank you. Hello, Idol Sasay. Good morning. Oh, okay, G. Ayan, dito ako kay Idol Sasay, Macau.
Sino ba yan si Jollibee, ha? Nandiyan si Jollibee kanina eh. Ayan. Idol Sai, nandito ako sa Macau. Yan. Kasama mo ako paglalakad, pamamasyal. <laughs> Oh, sa lahat pala. Maraming maraming salamat po, Ma'am G P O two. Siya pala lahat yun. Good morning, Ma'am Arian. Thank you, thank you so much. Arian. Yan. Arian. Hmm? Laki na ng bahay ni Ma'am Arian. Crispy mixed fruits and vegetable. Tusok. Po. Yan. Loading, loading. Naglo-loading, nawawalan po siguro ng signal. Pasensya na po.
Ayan. Thank you, thank you so much sa mga nandyan. Loading, loading.